Po'y pinalad na muling makakausap para sa ilang kalinawang legal ang itinuturing na pong suki ng ating programa at himpilan, ang veteran election lawyer na si Attorney Romulo Romy Mac Macalintal.
Mhm. Mhm.
Attorney Macalintal, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino. Live na po tayo sa DWIZ Channel 23. Attorney!
Good morning po, attorney.
Ay, magandang umaga sa inyong dalawa, JD or DJ.
Oy,
Wow.
Yan, di ba?
ganda naman nun.
<laughs> Di ba?
Parang pang senior moments na rin ang dating.
Oh. Senior.
Di ba? Senior moments, di
<laughs>
<laughs> Alam
ba?
Hindi naman.
ko babanggitin ni Attorney, magandang lalaki din po kayo.
Para lang madaling maalaala.
Ah.
Ay, siyempre, pareho lang sa inyo.
<laughs> Po.
Gumagaya lang.
Alright.
Oo. Gaya-gaya lang yan eh.
Pinapatawa lamang natin sa simula, Attorney Romy Mac, dahil medyo mabigat-bigat itong sumalubong sa ating na actually headline pa natin kanina, yung pagkakaabsuelto ng Political Finance and Affairs Department ng COMELEC kay dating Senate President Francis Chiz Escudero. Ang ano pong reaksyon niyo dito, Attorney Romy Mac?
Well, ito man ang inaasahan ko na mangyayari dyan, ano? Dahil sa yung kasi nga kasong sinasampalaban sa kanila ay tungkol lamang sa sinasabing donasyon umano ng isang kumpanya.
Hmm?
Ngunit lumalabas na yung kumpanya pa lang yon ay wala namang pangalan na siya ay talaga nagbigay ng donasyon, kundi ang nagbigay ng donasyon ay presidente ng kumpanya. Pero ang depensa nga nila ay yung perang ginamit ay hindi naman pera ng kumpanya, kundi pera noong presidente. Yung pala ay personal money niya. So, sa ilalim kasi ng ating saligang batas, dapat yung pera ay manggagaling mismo sa kumpanya.
Hmm?
At kung ang perang iyan ay nanggaling sa empleyado o opisyal ng isang kumpanya, iyan ay hindi ipinagbabawal ng ating batas. Kaya yun ang ginawang ruling ng ating Commission on Elections.
Agree kayo doon, Attorney Romy Mac?
Well, wala tayong magagawa kasi yun ang batas sa Corporation Code eh. Kasi ang sinasabi kasi ng Corporation Code natin, magkahiwalay yung tinatawag na personalidad ng korporasyon at saka ng mga miyembro ng nasabing korporasyon.
Hmm.
Kaya nagkaroon ng separate identity ang dalawa.
Hmm.
Alam mo, kasi yan ay motu proprio kasi ang ginawa ng COMELEC.
Hmm.
Walang naghagilap ng anumang ebidensya. Kasi dapat merong ebidensya magpapatunay na bagamat galing kay Lubiano ang pera, dapat pinatunayan nila na yung perang yon ay nanggaling sa kumpanya.
Hmm.
Ang dapat na naging ebidensya dyan ay nagkaroon sila ng money trail.
Hmm.
Saan kinuha ni Lubiano ang perang yun?
Po.
Halimbawa, January 1 niya kinuha.
Dapat tingnan nila kung mayroong movement yung financial status ng kumpanya noong January 1. So, kung biglang nagkaroon ng movement yung mga monetary activities noong nasabing kumpanya on the same date, doon siguro makikita kung may ebidensya na yung perang yun ay nanggaling talaga sa kumpanyang yun.
Po. Pero Atty. Romy Mac, nabanggit niyo yung tungkol sa corporate law. Ano po ba ang pinagbasihan, hindi yung Omnibus Election Code para mag-decide?
Oo.
Yun po ba talaga dapat?
Well, yun talaga kasi ang maliwanag kasi doon sa Omnibus Election Code din, pero siyempre i-relate mo yan ngayon doon sa Corporation Code na kasi ang sinasabi kasi noong batas, ang sino mang mayroong kontrata sa gobyerno ay hindi maaaring magbigay ng donasyon. So, walang lumalabas ayon sa COMELEC na may kontrata si Lubiano sa gobyerno.
Po.
Ang may kontrata ay yung kumpanya na kung saan siya ang pangulo.
Po.
So, doon sa sinasabi ng ating Corporation Code na separate ang personality ng opisyal at saka ng korporasyon.
Po. Po. Pero sa ordinaryong mamamayan, sorry Atty.
Kahit siya
Romy Mac,
Oo.
may-ari, no?
parang ganun din ang lumalabas kasi ang
Ganun talaga,
Oo.
katanungan, saan siya kukuha ng pera?
oo.
Kahit siya may-ari,
Yes.
Di ba?
no, attorney?
Oo, kahit siya. Hindi, kasi sa ilalim kasi ng Corporation Code, eh, hindi siya ang may-ari eh. Kasi ang may-ari niyan, talaga sa korporasyon talaga yan, ano? Sila ang namamahala yung korporasyon na yun, yung may dala noong nasabing mga assets ng nasabing company. Kaya nga sa unang-unang kwan pa lang namin, lahat ng mga kami mga election lawyer, eh, nagtataka kami bakit nagko-concentrate doon.
Okay.
Dapat nag-concentrate sa money trail ng nasabing pera.
Opo. So, kung korporasyon, eh kung sole proprietorship naman po, Attorney Mac, same principle din?
Well, ganun din. Oo. Hindi naman, kasi kung sole proprietorship yun,
Opo.
magiging iba ang magiging kategorya niya.
Ah, okay.
Ano, oo, dahil sa talaga mangyayari doon, sa pera niya nanggagaling yun.
Right.
Oo.
Right. Attorney Romy Mac, may habol pa ba yung ibang mga kumukontra doon sa naging desisyon ng COMELEC?
Kasi siya ang owner eh.
May chance pa bang habulin itong kasong ito?
Pwede pa umapela?
Well,
Paano po?
Oo.
pwede pa naman yan kung sakaling meron silang makitang money trail. Kasi, katulad sinasabi ko sa inyo, saan ba nanggaling yung perang yun ni Lubiano? Ganun ba siya kayaman na maaari siyang magbigay ng ganung donasyon? So, saan nanggaling yun? Kailan na ibinigay yun? Then, tingnan din nila yung korporasyon. Nagkaroon ba ng withdrawal noong na nagkaroon ng nasabing nagbigay siya ng donasyon kay Senator Escudero? So, ako wala na akong tinitingnan paanong panig yan, kundi yung batas lamang pinag-uusapan natin. Ano?
Po.
Maaari sa mga nakikinig natin, eh, Hindi nila masyadong mauunawaan, pero wala tayong magagawa yun kasi yung batas eh, na kahit na sino man ang malagay sa kanyang katayuan, eh yun ang gagawing depensa. Ano, ah? Kaya from the very beginning, yun ay nasabi ko na rin na mahirap patunayan yun maliban kung mayroong mga money trail na patutunayan.
Opo. Pero may, with your indulgence, Attorney Romy Mac, may ilang mga nagkokomentong abogado rin na ang binagbabatayan naman yung directly and indirectly words or terms. So, paano po yun?
Well, kahit na sabi mong indirectly, ang pinag-uusapan eh yung company. Ano ah? Indirectly in company. Hindi naman yung tao eh. Hindi yung tao mismo na separate nga ang kanilang personality. Kaya sasabihin na indirectly, sino? Yung company indirectly nagbigay siya. Parang ganun. So napakahirap patunayan nun.
So, opo.
Kaya kailangan may matibay pa rin ebidensya na maisasubmit ang sino man nagreklamo.
Opo, ang habol nila sa korte na ba o COMELEC pa rin, Attorney Romy Mac? At saka ganito rin ba ang inaasahan natin magiging desisyon sa mga iba pang kakasuhan or ipag-aharap ng ganitong kalintulad na kasong mambabatas?
Well, kung pareho lamang ang kaso, ay siguro ganyan din ang kahinatnan yan. At kung sakali may gustong mag-question yan, sa Korte Suprema sila pupunta. Oh, pero ang mangyayari nun eh, hindi ko malaman kasi kung sino mga talaga nagreklamo dyan eh.
Okay.
Ano?
Alright, opo. Bukod po doon kay dating Senate President Chiz Escudero, ito may kaugnayan din naman sa donation, donors, campaign donors.
Donors.
Dito naman po kay Senador Rodante Marcoleta, di ba?
Oh.
Opo, may discrepancy pong nakita ang COMELEC dito nga po sa campaign donations at yung SOCE ni Senador Marcoleta. Ano pong reaksyon po ninyo rito, Attorney Macalintal?
Kung titingnan mo kasi yung SOCE ni Senator Marcoleta, wala ka makikitang discrepancy. Kasi nakalagay doon na contributors, none. Wala siyang contributions na natanggap.
Okay.
Pero,
Kaya, pero, kung yun titingnan mo, sino nagsasabi na may nag-contribute sa kanya? Wala naman siyang inilagay na pangalan ng mga nag-contribute doon.
eh siya mismong umamin, Attorney Romy Mac, na meron eh.
Yun ngayon ang dapat na, yun ang dapat na pigain ng COMELEC.
Hindi lang daw niya pinasiliwalat dahil for ano, ang tawag dito, anonymous.
Sino yung mga nag-contribute na yon? Kasi yung nilagay ni Senator Marcoleta, ang sinasabi niya, kaya na hindi niya nilagay ang pangalan dahil sa yung daw mga nag-contribute, ni-request na huwag silang papangalanan, di ba? Oo, so Doon pa lang, maaaring ang maging penalty lamang ni Marcoleta dyan ay fine o yung multa na 10,000 pesos. At saka yung to direct him to submit an amended SOCE na kung saan i-declare niya kung sino ang kanilang mga contributors. Maliban na lamang kung yung mga contributors na yan, again, ay kumpanya na may kontrata sa Commission on Elections.
Or sa
So,
Pero ang higit na,
saan mang government agencies, Attorney Mac?
ano no, yun?
Kung saan mang government agency sila may kontrata.
Yes. Yes, oo. So, pero ang higit na liable dyan, kung sakaling pangangalanan ni Marcoleta,
Opo. Oh.
sila dahil sa hindi sila nag-report sa COMELEC. Kasi yan, sa ilalim ng ating batas, ano, sinasabi niya sa Omnibus Election Code na sino mang nagbigay ng contribution ay dapat na nagre-report sa COMELEC within 30 days after the election. Ngayon, kung sinasabi ni Senator Marcoleta na may mga nag-contribute sa kanya at kung i-reveal ni Senator Marcoleta yung mga contributors na yon, itong mga contributors na ito, yun ang pwedeng
Oh, sila ang ano. Ano po, attorney? Sila po ang pagpapaliwanagin, ganun ba?
lang siya. Yes, dapat sila magpapaliwanag dahil sa bakit hindi nila ni-report ang nasabing contribution.
Aha. Right.
So, sa panig naman ni Marcoleta, maaaring mabigyan siya ng penalty na fine o multa na 10,000 pesos na tsaka yung to submit an amended and a clear SOCE.
Right.
Ngayon, magkakaroon lamang ng lalabas na yung nag-contribute sa kanya ay mga kumpanya o tao na mayroong kontrata sa gobyerno.
Right. So malinaw, Attorney Romy Mac, na kung sakasakali man, hindi pa rin tantamount na pwedeng suspindihin or sibakin sa pagkasenador si Senator Marcoleta. Tama po ba?
Hello, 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 hello.
Apo. Attorney Romy Mac, narinig niyo po kami?
Yes, yes, sir. Yan.
Apo.
No, medyo na-dead stock tayo eh.
So kung halimbawa man, halimbawa lang ito ha, para sa kalinawan lang ng mga nagtatanong. Kung sakaling mapatunayang may pagkakamali, hindi pa rin po ba tantamount or katumbas ng suspension or pagkasibak sa Senado ni Senator Marcoleta ito?
Ay, hindi pa rin eh. So kung meron pagkakamali, ay sa ilalim kasi ng ating batas, ano mang pagkakamali ay maaaring ang penalty lamang dyan ay fine, multa na 10,000 pesos.
Aha.
Kasi first offense yan. Pero siguro dapat din tingnan ng COMELEC yung mga dating SOCE ni Marcoleta kung siya ay nagde-declare ng mga contributors.
Right. Ismali.
Yun kasi ang magiging magandang ebidensya bakit dito hindi niya siya nag-declare ng contributors pero sa ibang mga Hello, hello.
Go ahead po.
Yeah. Bakit dito ay, sa iba ay nag-declare siya, pero bakit dito hindi siya nag-declare ng mga donors niya? So maraming anggulo ang ni Senator Marcoleta.
Alright.
Ina nga na yung kung bakit sinabi niya 0 to 1 contributions. Nagtataka naman ako sa kanya. Bakit na sa isang interview sinabi pa niya yung gano'n, ano? So ngayon, nagkaroon tuloy siya ng kaso. At alam niyo, yung SOCE ng mga tumakbong kandidato noon, makikita naman sa website ng COMELEC. Kaya kayo, kung halimbawa gusto ninyo makita yung kanyang SOCE, tingnan lamang ninyo yung comelec.gov.ph 2025 election, yung SOCE for 2025, nandoon yung mga SOCE ng mga kandidato.
Alright. With that, Attorney Romy Mac, baka may karagdagan pa po kayong paalala sa ating mga kababayan. Lalo na po yung hindi maiwasang magtaas ng kilay at magtanong sa mga nagiging resulta at desisyon ng COMELEC at iba pang korte.
At yung mga nagdududa.
Opo, yung duda effect.
Well, talagang para sa ating mga kababayan, ako, pareho lang tayo ng nararamdaman, ano ha, bakit gano'n? Para sa akin kasi, ay, ang bagay na ito may kaugnayan sa delikadesa ng ating mga kandidato, ng ating mga opisyal. Alam naman nila na maaaring yung mga indirectly nga ay may mga hindi dapat na tinatanggap ng mga ganyan mga donasyon. Eh, sa dapat hindi sila tumatanggap, ano? Pero wala tayong magagawa. Nariyan ang batas eh. Legally, wala tayong magagawa. Pero politically, may magagawa tayo mga mamamayan. Sa susunod na halalan, alam na natin kung ano ang gagawin sa mga ganyang mga uri ng mga kandidato. Yan sana ay maging aral sa atin na kapag tayo maghahalal ng mga opisyal, tingnan natin mabuti ang kanilang background. At saka sa mga pangyayaring ito, marami na tayong natuklasan sa ating mga elected officials at maging aral sana yan para tayo matuto kung paano tayo sa darating na halalan.
Alright. Kaya simula po ngayon, Attorney Romy Mac, Kuyang Drew, mga kabalitaan, kabalitaktakan, bukod kay Wisely, pag-isipan natin iboto si Attorney Romy Mac. <laughs>
<laughs> Ayos yan. Dyan lang tayo sa senior moments. Ha?
Yun lang!
Makinig naman kayo.
<laughs> Alright.
Ha? Senior Moments, 12:30 yan.
Opo.
Every Sunday. Ha? Yan sa DWIZ natin.
Yun. Po.
Ha? So, yan, invite din natin lang ang ating mga senior citizens. Anyway, maraming salamat sa inyo, JD o DJ, ano?
Po. Po. <laughs>
Sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aking mga opinion.
Po.
Kung ako man ay may pagkakamali, humihingi po tayo ng paumanhin, pero yan po ay opinion ko lamang.
Po. Right. Base sa batas. Opo.
Yes.
Yes.
Attorney Romy Mac, maraming maraming salamat sa pagkakataon. Good morning po, ha.
Ingat po kayo.
Ay, maraming salamat
Ingat po kayo. God bless.
Salamat
Thank you
sa inyo.
po.
po. Thank you.
Good morning.
Maraming sa inyo dalawa. Pagpalain kayo ng Poong Maykapal. Thank you.
Po.
Thank you.
Diba? Ano?